O, sige na. Tapusin mo na ako. Total eh, di ka naman lalaban ng mano-mano eh. Alin, itong laki kong to? Ang takot mo lang. Gusto mo, tumalikod pa ako eh. Kaya lang, pag tumalikod ako, baka kung anong gawin mo. Ha? Oh! Oh! Lumalaki na naman yung mata mo! Ay, naku, kasunod na dyan yung singho at yung may... Oh, oh. Ayan, ayan, ayan sinasabi ko. Ayan, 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 oh.
Bagal mo naman kasi.
Pambihira ka kasi.
Nakatakas sila, Alcoba! Hanap niyo!
Nung, paano tayo?
Maghiwalay tayo. Kayong dalawa, sumama sa akin. Dito. Dito muna kayo. Kahit anong mangyari, huwag kayong alis.
Saan ka galing? Bakit late ka?
Bitawan ng barel. Ikaw!
Sige, tuloy mo na. Sanay ka naman pumatay ng walang laban eh.
<laughs> Mabuti alam mo.
O sige na, tapusin mo na ako. Total eh, hindi ka naman lalaban ng mano-mano eh. Alin, itong laki kong to? Ang takot mo lang. Gusto mo, tumalikod pa ako eh. Kaya lang, pag tumalikod ako, baka kung anong gawin mo. Ha? Oh! Oh! Lumalaki na naman yung mata mo! Ay, naku, kasunod na dyan yung singho at yung may... Oh, oh. Ayan, ayan, ayan sinasabi ko. Ayan, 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 oh. Parang gusto mo na namang ubusin ng lakas ko, bruha. Pag naririnig mo pala yung lumalabas ang dila mo. O, sige na. Barilin mo na ako nang matapos na ito. Hindi ka naman lalaban ng upakan eh. Ang gusto mo, sabunutan, burutan. Ha? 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 Ano? Ha? Sige, subo mo yung baril mo. Ha? Ha? Ano? Ha? Game!
Sige, halika! Sige! Suntukan tayo! Ano bang inaantay mo? Sige! Tutulungin kita mula, sige! Sige, halika! Suntukan tayo!
Hindi ka naman pala eh. Kulang. Mano, mano.
Hoy!
Ay, patay, patay!
Tipak! Naku, kung may bala. Tsugi ka, Jerry.
Ano, no? Ubus na kaya?
Palagay ko, ubos na. Ubos na ang bala ko. Ubos na siguro mga kalaban.
Nong naman, oh. O, yung dalawang babae.
Oo nga pala. Paano mo nalaman na nandito kami?
Kasi nung sabihin niyo sa aking pinakawalan ni General Grimasio yung mga tinurn over natin, nagduda kaagad ako. Kaya pinuntahan ko yung bahay niya, pinag ko yung telepono. At hindi nga ako nagkamali ng hinala. Si General Grimasio nga ang leader ng sindikato.